Hi guys, I'm here at my mansion. Dumalaw ako sa aking mansion. Yes, you're right. You are right. I'm here at our mansion. Here. Ayan na yung bahay ko. Diba? Ang ganda ng bintana. Shinley.
Whitey.
Hindi ko sinama.
Nasa si Whitey.
Papagod si Whitey. Hindi ko sinama.
Ay!
Ayan na ang bahay ko. Ayan na. Here you go. Ayan, bakod oh. Ginagawa yung bakod. Yan, yan, sakit. Napatama ka. Sakit. Sakit.
Tandang.
Aray, aray, aray. Yan si Doggy. Ayan ang pintuan. Ayan ang pintuan niya. Sliding door. Yeah. Oh, diba? Sliding door. Buksan ilaw, buksan ilaw. Buksan ilaw. Oh, diba? Oh, tiles na lang kulang. Tiles na lang. Ayan. Mga halaman ko nandito. Ganda ng halaman ko. Buhay na buhay ang halaman ko.
Si Pikachu.
Ayan, oh. Mais-maisan. Ito. Tapos meron pa dito halaman. Ay! Diyan lang kayo. Diyan lang kayo. Subukan sumunod sa akin, Cindy. Gaya-gaya ka ng kapatid mo, Cindy. Subukan sumunod si Ronnie. Ay, huwag kayong sumunod. Oo, huwag sumunod. Si Ronnie, hindi na muna kayo. Subukan niyo sumunod. Tigas talaga ng ulo na rin. Ay, hindi ko kayo orderan. Ang pinapa-order mo. Yan, ang halaman ko. Si Ronnie, sama mo si Ronnie. Baka mahulog. Sama na, sama na. Ayan. Ganda ng halaman ko. Ayan. Ay, may dilaw na dahon, oh. Rubber plants ito. Rubber plants. Yan ang tanawin namin, oh. Swimming pool doon. Diba? Ay! Baba ka dyan, Ronnie. Baba ka dyan. Salamin na.
Ito yung kwarto namin, oh. Kwarto. Baba na, baba, baba. Kwarto, kwarto yan.
May kwarta ka dyan?
Baba, baba, baba.
NJ? May kwarta ako dyan. Atin din. Yun, oh. Atin din.
Here you go.
Ako may kwarto doon.
Here you go.
NJ.
Ay, yun, nababali yan. Ah. Ah, talaga na nga pala ginaganto mo. Ay.
Tumden. Tumden eh.
Huwag naman. Ito yung pang bintana niyan. Isara na ang mansyon. Isara. Isara na ang mansyon. Isara na ang mansyon. Isara ang mansyon. Ayan, mga halaman ko.
Masan mo yan?
Gaganda.
Dito yung dyan. Sabi mo, ako yung under mo ng office.
Yun. I love this flower talaga.
Ito MJ.
Yan ang flower ko. Si Doggy Doggy. Doggy Doggy. Where is my Piggy Piggy? Tara, sa Piggy Piggy tayo pupunta. There is Piggy Piggy.
Baboy, dyan.
Di kayo kumabuko sala doon.
Tamdi, baby.
Kakaunti, kakaunti na. Inubos nila yan. Si Piggy Piggy. Ayan, si Piggy Piggy.
Makatay mo yung isa dito.
Hello, Piggy Piggy. Hello kay hello, hello.
Hello.
Hello kay Piggy Piggy.
Hello, Piggy.
Hello, Piggy Piggy. Lalaki na ano.
Hello ka na nga.
Sikip na sa kulungan niya, oh. Laki-laki ng kulungan eh.
Pretty. Ito sa may isa, sobrang laki.
Hello, Piggy Piggy.
Sama din sa may isa.
Piggy. Hello, Piggy Piggy.
Ano? Ang gagawin ko.
Mag-hi ka. Mag-hi kay Piggy Piggy, mag-hi.
Hi!
Mag-hi.
Si Piggy Piggy.
Yan, si Piggy Piggy.
Yung isa doon.
Piggy Piggy.
Piggy. Yung isa, hindi pa din abos binigyan.
Lalaki na, oh. Piggy Piggy. Ito sa buntis.
Piggy Piggy.
Buntis yan. Piggy Piggy.
Ngayon, tawag ko. Muntis na yan, laki na ng tiyan.
Ayan, si Piggy Piggy.
Piggy Piggy. Yung isa natumba.
Nasaan dyan ang tumba? Turo mo ko ulit dyan.
Ayun na yung may dumi.
Bakit natumba?
Ito ko lang.
Why is she, why is she, is he out of balance?
Piggy yan. Ito yung saan ba kayo nakatira dati? Saan?
Why? Are you out of balance?
Yung isa. Saan?
Why? Si Piggy Piggy.
Tita yung hawakan ko.
Piggy Piggy.
Tita yung hawakan ko.
Wag.
Bakit eh?
Piggy Piggy.
Wow! Tama si Ito.
Nasaan si Piggy Piggy?
Piggy, piggy. Likot, likot.
Piggy, Piggy.
Ano, Piggy?
Lalaki na ni Piggy, Piggy. Oh, nalaki na oh.
Yung isa, oh, hindi nakakain.
Come here. Yes, you. That one.
Come here.
Come here, come here.
Come here.
Come here. Eat. Eat your dinner.
Eat, kain na, kain.
Eat your dinner. Come here, come.
Come.
Piggy, Piggy. Piggy, Piggy.
Piggy, Piggy.
Lagay mo kamay mo doon, lagay mo kamay mo doon. Kakainin niya. Dali. Eat this, eat this.
Ayaw.
Ano na? Hindi, hindi, hindi. Ikaw na lang, Shin. Kamay mo na lang lalagay ko. Kamay mo na lang lagay ko.
Ito, kamay mo.
Piggy, Piggy. Piggy, Piggy.
Yung isa din, oh. Kita mo siya, ano, ari?
Piggy, Piggy.
Ano, ari?
Lagay ng talong. Tagko kang talong. Piggy, Piggy.
Piggy, Piggy.
Piggy, Piggy.
Piggy.
Piggy, Piggy.
Ano po?
Huwag yan. Piggy ka na yun. Ang kamay mo ron, eh. Kainin yan. Ay, lobat na ako.
Lupa.
Ano na, ikaw naman talong.
Tara.
Lagay mo na, lagay mo na.
Ta. Ta, la, la, la.
Bye-bye, Piggy Piggy.
Bye!
Bye, Piggy Piggy.
Kuha na kami talong. Tama. Kuha kami talong.
Kuha tayo ng talong. May makukuha ng talong dito. Aba, nawala si nanay. Nasaan si nanay? Nasaan si nanay? Nagpunta? Kawawa naman talungan na. Ano na pala, oh. Ito yan. Tingnan nyo naman ang talungan namin. Look. Look at our plants. Because of Aghon. Because of Aghon. Pero nag-ano na siya, oh. Pinuruning siya. Nagkaka-flower na ulit. May bunga ba? Kuha ng bunga.
Nare.
Oh, lagay mo, ano, lagay mo dyan. Dandan pagkuha, baka may ano, baka may bulaklak, sayang. Sayang mga talong, oh. Ano pa mga talong ito, sayang. Oo. Kunin ko na rin to.
MJ!
Ha? Ayan, kunin mo na rin yan. Oo, yan. Sa baba mo ako. Lagay mo sa lagayan, Ronly. Ito ko na rin to. Ay, may tigas. May uod na ito. Tapos sa malayo, may uod.
Ara! Ay.
Ba't binitawan mo?
May ano, may kagat pa.
Ha?
May kagat.
May kagat ba? Pinaipa, meron din isa.
Na. Ay, yung isa, yung isa.
Ay, naku, sayang talaga tong talong na to. Pero nagkaka-flower na siya, oh.
Nagkaka-flower na yan.
Gawa kasi ni Aghon, eh.
Wow.
Ito, tapon na ito.
Andito ba? Ah.
Ay, maliit pa yan. Ay, ba't kinuha? Maliit pa yan. Si Ronly, maliit pa. Kinuha. Oo. Are, kunin mo, are, oh. Ronly, oh. Kunin mo ito.
Hindi, pasa-pasa.
Yan, kunin mo.
Ano yan? Pasa-pasa. Ay, ay ako.
Ito, magulang na ito. Dito pwede. Bigay mo, bigay mo, bigay. Bigay, bigay. Ito, magulang na rin to. Oh. Pag magulang na, kukunin ko na rin. Para itapon sa malayo.
Wait, Tinji, ah.
Ano yan? Are, matatapon ko to. Ito yung magulang. Tapon ko sa malayo ito. Sayang biro, mga talong. Ah, ito pala. Oh, may okra, oh. Ito, may okra dito, oh. Dali.
Nasaan?
Daming okra.
Nasaan?
Ayan. Daming okra.
Naa.
Lagyan mo yan, lagyan mo yan. Tago ka okra. Ayan, oh. Magulang na ito, oh. Ay, ako ang kukuha.
Ako!
Ito yung magulang. Teka lang. Ito, oh. Pwede na ito. Aray, aray. Ayan. Yan, okra, oh.
Sayang yung mga okra eh.
Aray, aray. Matinik. Huwag niyong hahawakan. Ano naman tayong pagkuha ng okra? Pinipiyat ba ito?
Tara!
May tinik yan. Huwag kayo maano. Matitinik kayo. Sige kayo. Okra!
At talong!
Okra! Ay, magulang na yan. Huwag na. Yan ay pwede na pambinhi. Pangbinhi na yan. Pangbinhi na yan. Aray, pwede, maliit pa yon.
Okay.
Meron pa. Wala na. Tama, makati o. Kakatihin kayo. Wala na. Meron pa dun. Ito, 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 ito.
Wala pa. Ano?
Ako lang kakatihin kayo. Ayan, oh. Ayan, diba? Kahit papaano, may nakuha pa kami. Okra.
Ang dami ng mga ano din eh.
Maliit pa yan. Dito kaya.
Oh, may isa pa dito oh.
Ako nakakita niyan.
May mga sitaw pala. Ano to mga sitaw oh.
Kuni.
Hindi, wala pang ano. Bago pa lang yung sitaw. Ang ganda ng okra oh.
Ayun!
Gusto na ko nga yung okra.
Are, Tito MJ, oh. Tito MJ! Ako na!
Ang pihit.
Today, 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 today.
Ikaw din, wala nang pipihitin ay. Sa talong ka na lang. Tara, sa talong mo.
Tatanong tayo.
May talong pa dito. Sana sinabi mo. May mga okra pala doon.
Tita MJ!
Ayan, kuha yan.
Tita MJ, ito pa, oh! Someday.
Gusto ko talaga ang palaya eh. Sayang talaga ang palaya.
Oh.
Ang palaya ang gusto ko eh. Dala nga. Sayang. Dala. Kasi yung mabigat yung ano eh, kawayan. Kaya nabunot.
Dito, dito, dito.
Sayang.
Ano? Sayang pa man din, ay.
Ito, magulang na ito oh. Sayang talaga eh.
Ito.
Maliit pa yan, ito. Maliit pa rin yan. Maliit pa yan.
Na.
Tama ito, may bunga maliit oh.
<laughs>
Ano kunin yan? May bikuyo. Baba. Yan oh. Sayang.
To, yun.
Shinli oh. Asan na Shinli? Bigyan mo kay ate mo. Magulang na nga kahit maliliit. Magulang. May nakukuha pa rin naman kami. Sayang din eh. Ito magulang na oh. Tapon na doon. Tara, baka may katmon.
Tara, tara.
Tayo kukuha ng katmon.
Tara, tara, tara. Tara, tara.
Sayang ito oh.
Dami na, oh. Dami na ng talong.
Tindig natin ito. Tindig eh. Ito, tindig natin ito.
Ano ba saan?
Dito sa kabilang tindig. Ayan.
Eh, tara! Dami.
Antayo ko yung mga talong.
Tago ka ng katmon.
Tara, tara.
May mga sitaw dito, oh. Ang ganda. Kaya lang, ay, kulang sa ano.
Kulang.
Yung sitaw, kulang sa siit. Yung sitaw.
Ito yung ano.
Tago ka ng katmon, no.
At kukuha pa tayong asin.
Mahaba na ang video ko. 15 minutes na ito. Yun, oh.
Yung isa yun, no?
Ang daming laglag na katmon, oh.
Yung pang isa, yun, no? Yun, oh. Yun, Ate Tanjay.
Ah, saan?
Ayun!
Ito.
Tanjay. Tubot mo. Tanjay. Ayun, Ate Tanjay, oh.
Maliit pa yata, maliit.
Tanjay. Ate Tanjay. Ito. Today. Sirla! Tara pa akong patsilas ko, ay!
Mawayin.
Patapak.
Hindi yan kita. Hindi yan kita. Ay, Diyos ko. Gumanti pa. <laughs> Oh, kunin mo, kunin mo, kunin mo. Kunin mo yon, kunin mo. Video mo nga ako, video mo. Kunin ni Rolly yung katmon. Ay, kuha, kuha. Sa taas, kuha. Yan, sa may taas, kuha. Yun, kuha yun, bilis. Bilis.
Maalam.
Yan, dali. Yan, laki-laki ito. Nakakuha na sila ng katmon. Saka si Ronly.
Wala naman pala.
Mga paa ko.
Nangabog pala ayo.
Ayoko na nangabog, baka hindi, baka luma na yan.
Mga nangabog.
Kaya nga.
Gamuti ay.
Ngayon, yung oregano, tananim mo na. Yung oregano. Tara na. Mahaba na yung video ko.
Ito yung dyan kung hihinawan mo.
Ano kaya ito?
Mamaya!
Ayo. Paduguin ko yung bibig mo.
May dala akong ano, malunggay. Ano yung malunggay? Tinusok mo na. Ano yung malunggay? Dami lang ka, oh. Saka doon. Wala kaya hinog doon.
Ay, nabubulok.
Dapat talaga may sako, ano? Dapat talaga may sako.
Ito, MJ.
Pare ni Finley, bilis. Iki, mag-ano na Kanina ka pa nanghihingi.
May mga niyog na.
Hindi mo kinuha na, ay, hindi mo kinuha yung iyong bill. Ay, ito na, ay, na, mapuputulan na kayo. Disconnection na. Ako'y nagbayad kanina madali, kasi walang
Hanggang 14, may saging doon.